PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Cabusao sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Cabusao. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga naa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-78 Kabanata, ang talata po ay 49. Sa ganito ay nadama ang matinding puot ng Diyos, kaya sila ay winasak sa sama ng kanyang loob. Mga anghel ang gumanap ng parusa sunod-sunod. Sa ganito ay nadama ang matinding puot ng Diyos. Kaya sila ay winasak sa sama ng kanyang loob. Sa ganito ay nadama matinding puot ng Diyos. Kaya sila'y winasak sa sama ng kanyang loob. Mga anghel ang gumanap ng parusang sunod-sunod. Mga anghel ang gumanap ng parusang sunod-sunod.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin sa oras na ito, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Habang kami patuloy na dumudulog sa iyo, Panginoon, sa pagkilos, sa pagsama sa bayan, Panginoon, ng Cabusao sa probinsya ng Camarines. Aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Cabusao nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Sa aming dalangin tunay, maitatag sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu ang altar sa bayan ng Cabusao. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating po pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ika-34 na kabanata, talata 18 at 19. Pumayag naman ang mag-amang Hamor at Shechem. Hindi na sila nag-aksaya ng panahon, sapagkat napakalaki ng pag-ibig ni Shechem kay Dina. Si Shechem ay ginagalang ng lahat ng kanilang sambahayan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay pumayag ang mag-amang Hamor at Shechem sa panawagan ng mga anak ng nunong Jacob na sila ay magpatuli. At hindi lang sila, kundi ang kanilang sambahayan. Ang sabi ng mga anak ng nunong Jacob, nang sa gayon, mapapangasawa nyo ang aming Dina at kami sa inyong mga kababaihan. Ang sabi po nila, magiging napakalaking kahihiyan daw sa kanila kung ang mapapangasawa ni Dina ay hindi tuli. Kaya pumayag po ang mag-ama kasi ang sabi naman ni Shechem, bago pa, kung ano daw yung hihingi nila, ipagkakaloob. Alam nyo, isang bagay ito na Dapat nating bigyang pansin. Sabi ng banal na kasulatan, dahil sa napakalaking pag-ibig ni Shechem, hindi na sila nag-aksaya ng panahon. Alam niyo po, totoo na ang pag-ibig napapabilis yung mga bagay na dapat sana ay matagal. <laughs> Pero dahil kapag ang pinag-ugatan ay ang pagmamahal, sabi nga nila, susungkitin ang mga bituin sa langit. Ano po? <laughs> Susukungin ang pinaka nagngangalit na bagyo dahil sa pag-ibig. Mga kapatid, ito po ay nagpapatunay sa atin ng kapangyarihan ng emosyon. Bernie, di ba ang makapangyarihan ay ang Panginoon? Samantalang ito po ay totoo, na ang totoong kapangyarihan ay sa Diyos nagmumula. Pero mapapansin natin na yung mga taong nagmamahal ay may taglay na kakayahan na gawing posible ang mga imposible. Ano po? Ito po ay sa kadahilan ng yung kanilang nararamdaman sa kanilang puso na damdamin ang nagbibigay ng tila ba langis upang kanilang ganapin, sundin. Ito yung nagpapaalab ng kanilang damdamin upang masunod at matupad yung hinihingi nung kanilang iniibig. Di ba po? Ang sabi nga sa kasabihang Tagalog, pag-ibig na makapangyarihan. Yan. Sa katotohanan, ang pag-ibig ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Ano po? Pero of course, ginagamit ito sa kasabihang ito sapagkat sa katotohanan nakita kung gaano nagaganap yung mga hindi madaling bagay dahil sa pag-ibig. At alam niyo po ba, isang napaka-totoo na ang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa nanaog dito sa sanlibutan upang tayo na mga tagalupa maihatid niya sa langit na kanyang tirahan. Nakakatuwa po ang katotohanan ito sapagkat ito yung nagbigay sa atin ng pag-asa na tayo na dapat dire-diretsong impyerno.
Tayo po ay matutungo sa piling ng ating tagapagligtas. Makakaisa niya tayo. Mararanasan natin ang kanyang pagsama. Mararanasan natin yung kapayapaan na kanyang ipinangako sa atin. Pero may pangangailangan tayong kailangan gawin. Talikuran ang lahat nating kasalanan at tanggapin siya at angkinin sa ating puso at buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Ito po yung pag-ibig na kapag ating tinanggap, diretso sana tayo. <laughs> Excuse me po. Diretso sana tayo sa kapahamakan. Pero dahil sa kanyang walang katulad na pagmamahal, tayo po ay didiretso sa isang masagana, mapayapa na buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay labis na nagpapasalamat sa pagkakataon na iyong ipinagkaloob upang aming tanggapin ang pag-ibig na iyong inihandog. Kami po ay nagpapakumbaba, umaamin sa lahat naming pagkakasala. Dasal namin ang iyong pagpapatawad sa lahat naming kasinungalingan, sa lahat naming karumihan. At ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming kasinungalingan. At Lord, idinudulog namin sa iyo na ang paglilinis na ito ang siyang maging dahilan upang aming maganap, malakaran ang iyong dakilang kalooban. Lord, idinudulog din namin sa iyo ang bayan ng Cabusao sa probinsya ng Camarines. Dasal namin ang katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Cabusao ay magkaroon ng unawaan. Hayaan mo pong bumaba ang pagpapakumbaba sa puso ng iyong mga lingkod at kanilang tanggapin ang pakikipagkaisa sa Panginoong Hesu Kristo. Maging dahilan kung bakit sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Cabusao. Hayaan mo po, Amang Diyos, na dumaloy ang iyong Espiritu at kapangyarihan sa bayan. Hayaan mo pong maranasan nilang pagsama mo, ang pangunguna mo sa tuwing sila'y sasamba, magpapasalamat at maghahandog sa iyo. Pahintulot na danasin nila ang kapangyarihan ng Santo Espiritu. We declare the power of revival. At hayaan mong dumaloy po ito sa Baguio City.
Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Hayaan mo mapangyari ang iyong pagkatawag sa kanila. Gayon din po, Panginoon, dasal namin na ikaw ang magkaloob ng kaunlaran sa mga bayang ito at dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Maging dahilan kung bakit magaganap ng aming bayan yung pagkatawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan kasama, Amang Diyos, ang aming pinakamamahal na bayan, ang aming Pangulong Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord sa aming gobyerno. Kahit na po, Panginoon, ipinahinto na ang pagpapalabas live ng mga ginaganap na pagsisiyasat sa Senado at sa Kongreso. Ama, ang aming panalangin, huwag mong itago ito sa iyong paningin. Dasal namin na malantad ito, Amang Diyos, at ikaw ang magkaloob ng paghusga sa lahat ng kasinungalingan at pagdaramo po sa aming bayan. At kami po'y nananalig, ipinadala mo na ang paghusga at tinatanggap namin ang iyong pagpapalaya sa aming pinakamamahal na bayan. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga training agencies, katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang patuloy na magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang matupad at masunod ang dakilang kalooban. Habang amin po din pong idinudulog sa iyo yung mga misyonero namin sa iba't panig ng daigdig. Ama, ikaw pong gumabay sa kanila at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang matupad nila ang iyong itinakda sa pangalan ni Jesus. As we also pray sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses.
Lord, we ask that you equip them with the precious Holy Spirit na sa kanilang pagdulog sa iyo, sila'y tatanggap ng katugunan at ang iyong kapangyarihan. We also pray, Panginoon, sa pagkilos mo sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin. Hiling namin, Panginoon, ang iyong pagkilos ng may kapangyarihan sa Cambodia, Myanmar, Thailand, Laos, Vietnam, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Panginoon, dasal namin ang iyong kaluwalhatian, ang iyong kapangyarihan sa aming mga misyonero, sa aming mga iglesia, at sa mga lingkod mo, Panginoon, na aming makakalihi. We declare the fire of revival na siyang mananatili at magpapatuloy sa pangalan ni Jesus. Ito din yung aming panalangin sa Hong Kong, sa Macau, sa Taiwan. Lord, ikaw ang kumilos ng may kapangyarihan sa mga bansang ito. Gayon din po, Panginoon, sa Japan, sa China, sa North Korea, South Korea, sa Brazil, sa Russia, sa America. We declare the fire of revival upang sila'y makalakad sa iyong dakilang kalooban. As we also pray for peace over Israel. Batid namin, Panginoon, yung kaganapan ng iyong pangako ay magtatagumpay sa pangalan ni Jesus. Maraming maraming salamat po. Aming pag-asa, tinugon, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog, lalapit, tatawag sa Panginoon dahil sa Diyos walang imposible. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, Pilipinas, God bless you big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.